Mister Juan de la Cruz. Good morning.
Morning. <laughs>
Ako ang guardian angel mo. Nagre-report sa'yo.
Guardian Angel. Guardian Angel ka? Sige nga, pakita nga ng himala.
Kayo talaga mga tao, pagtungkol sa Diyos, humingi pa kayo ng himala. Pero pag si Satanas naman, tanggap lang kayo ng tanggap.
Bakit? Hindi mo kasi kaya. Kasi peke ka.
Ah, peke ha?
Malay ko kung tinodo mo lang yung aircon. Tsaka kung yan lang ipapakita mo, hindi mo ako makukumbinse. Kaya ko rin yan eh. Hmm. Okay. Oh. Ay. Hmm. <laughs> Ha?
Tapos ka na? Ito ang panoorin mo. One.
Whisper with wings. <laughs> Daddy!
Oh, ano nangyayari sa'yo? Napapano ka?
Kuya, bakit?
Ano nangyayari sa'yo?
Doon sa kwarto ko may...
Paro-paro!
Eh.
Ilang syllables ba?
Dalawa.
Ah, uh, langaw?
Eh.
Huwag mo sabihin, anghel.
Good answer. Yun! <laughs> Eh.
Puro kakalokohan na.
Totoo, Dad. Nandun nga sa kwarto ko eh.
Anghel.
Kahit tignan nyo pa, nandun talaga eh.
O, tingnan nga natin yan.
Dad. Ay, ano?
Nasaan?
Kanina nandyan eh. Di ba?
Eh.
Pare, nakakahiya rito. Puro babae nag-aaral dito eh.
Sige, akong bahala sa'yo. Wala kang bilib sa akin.
Totoo? Totoo?
<laughs> Tingnan mo nga, sumunod ka lang sa akin, akong bahala sa'yo.
Oh!
Ayun pala sila eh.
Hi.
Hi!
Hi. What are you doing here?
Hi. Dito pala kayo nag-aaral, no?
Oh, yes, we study here.
Yeah.
<clears throat> Napadaan kasi kami dyan eh. Akala ko, eh...
Oh, so I see. Oh, well, I'm sorry, but I don't think it's prim and proper for us to be talking to you guys because you two are total strangers.
Ah! <laughs> Ano sabi?
Sabi niya, hindi ka raw namin pwedeng kausapin kasi hindi ka naman namin kilala, di ba?
Ah. Ay, oo nga pala. Sorry, uh, I'm uh, Mariano Batubalani, alias, alias Nanoy.
Mariano Batubalani.
Bantot, no?
Nanoy. <laughs>
And I'm the one and only Jojo Gatbunton.
Yeah.
Jojo Gatbunton. Well, I'm Angela, and you can call me Marcy.
Pocketing dollars?
Yes.
Ah. Oh, where's your mommy?
Of course.
Your mommy?
Oh, she's not our mother. She's our guardian, our tita.
Ah, tita nyo, yung mukhang balyena.
Ano? What did you say?
Yung mukhang balyena.
Mm, tatanto ko, umingay.
Aray ko na ko.
<laughs> Sorry for the inconvenience.
Let's invite them to our party. Yeah. Okay, because it's gonna be our birthday on Saturday and we'd like to invite the both of you.
Sabay?
Yes.
Pare, sabay.
Of course.
Is this uh, free food and everything?
Yes, free food, free everything.
Naku, patay tayo, pare.
Here she comes.
Look out, Tita, with the boys. Stop the boys, stop the boys, oh!
May I know the meaning of this? Two young ladies talking to two total strangers?
Mm-hmm. Tita, they're not strangers. Kilala naman namin sila eh. This is Nanoy.
I don't need an explanation. I want you in the car right now. Come on.
Tita naman eh.
Tita!
I said now.
You heard her, you heard her.
Come on.
In the car.
Okay.
Mm.
Come on. You go ahead.
Tita, daw ako!
And you follow.
Mm.
Come on. Go.
Tara!
Excuse me.
<laughs> Baka.
Basta sina... Morning, Rose.
Hello?
He!
Ay!
Aga-aga mong kumikerengkeng, ha?
Morning, oh, Aling.
Che! Abante mo, abante mo! Sisira tuloy ang araw ko.
Bye.
Teng, Teng!
Yes, boss.
Bakit ikaw ngayon lang? Kanina pa ako hintay sa'yo. Wala dating. Oh! Pamihira. Ano yan mga family mo? Puro wala kwenta.
<laughs> Ba, boss, iba to. Iba. Nakikita nyo to? Bisikletang kulang sa gulong, pero export quality ang manibela.
<laughs> Makina! Makina, pero hindi na kumakain ng sinulid. At, charan! Ah, boss, bubong na galing pa raw sa bahay ng dakila nating bayaning si Doktor Jose Rizal. Sampung piso ko lang nabili yan, pero antik yan, boss. Antik! At mahal yan.
Ano mahal, mahal?
Aray ko, boss.
Ikaw masyado ulo kalawang yan ah. Ako tetano dyan.
Eh, boss, hindi naman pwedeng antik kung walang kalawang eh. Tignan nyo kayo, kinakalawang na rin.
Ano kalawang, kalawang?
Aray ko.
Ikaw talaga puro trabaho ha? Puro kalamon. Wala ka alam. Kain. Kain nito. Kain nun. Buti sa'yo, pakain, buwaya.
Aray. Mm, mm, mm.
Buhay ito.
Bo! Pirang buhay ito. Habang naglalakad sa kalye. Hmm.
Alam mo, Teng Teng, walang gamot sa...
Wala namang gumagamot sa unggoy.
Matigas ka na, ha? Lalaban ka ba?
Sinabi ko ba?